Magandang araw sa ating lahat. Sana pagpalain tayo sa araw na ito sa ngalan ng Diyos, Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Bago ko simulan ang salita ng Diyos, paki-like, paki-subscribe sa channel na ito. Malaking tulong na po yan sa amin. Maraming salamat po. At bago tayo mag-umpisa sa salita ng Diyos, manalangin po tayo. Aming mapagmahal na Diyos, maraming salamat po sa panibagong araw at sa pagkakataong matutunan namin ang iyong mga salita. Buksan po ninyo ang aming isipan at puso upang maunawaan namin ang kahulugan ng iyong paglikha at ang kabutihan ng iyong plano para sa buong sangnilikha. Pagpalain niyo po ang aming oras ng pakikinig at pag-aaral. Nawa ay maging gabay ito upang lalo kaming lumapit sa inyo at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.
Bago pa man likhain ang unang bituin, bago pa man umihip ang unang hangin, ang Diyos ay naroon na, walang simula at walang katapusan. Sa aklat ng Genesis, ipinahayag niya kung paano nagsimula ang lahat, ang sanlibutan, ang sangkatauhan, at ang kanyang dakilang plano ng kaligtasan.
Ang pamagat na ating tatalakayin ngayon ay ang paglikha ng mundo.
Sa unang kabanata ng Genesis, sinasabing, "Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Sa loob ng anim na araw, sunod-sunod na lumitaw ang kanyang mga kamangha-manghang gawa. Una, hinati niya ang liwanag at dilim at tinawag ang liwanag na araw at ang dilim na gabi. Ikalawa, ginawa niya ang kalangitan at ang karagatan. Ikatlo, pinatubuan niya ang mga halaman at punong may bunga. Ikaapat, inilagay niya ang mga bituin, ang araw at ang buwan upang magbigay liwanag at palatandaan sa mga panahon. Ikalima, nilikha niya ang mga ibon sa himpapawid at ang mga isda sa dagat. Ikaanim, ang lahat ng hayop sa lupa. At ang huling nilikha, ang tao, lalaki at babae ayon sa kanyang wangis. Binigyan niya sila ng kapamahalaan sa buong nilikha at pinagpala, sinasabing, "Magpakarami at punuin ninyo ang lupa."
Sa ikapitong araw, ang Diyos ay nagpahinga at pinagpala ang araw na iyon bilang banal.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at huwag kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa channel na ito. Abangan ang susunod na kabanata ng ating buhay na salita ng ating makapangyarihang Panginoon. Bago tayo matapos, magdasal muna tayo ng taimtim sa ating Panginoon sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Aming Amang makapangyarihan, maraming salamat po sa oras na ito na napag-aralan namin ang iyong dakilang gawa ng paglikha. Salamat sa kagandahan ng mundo, sa liwanag at dilim, sa lupa at dagat, sa mga hayop at halaman, at higit sa lahat, sa buhay na iyong kaloob sa amin. Panginoon, turuan niyo po kaming pahalagahan at ingatan ang lahat ng iyong nilikha. Tulungan ninyo kaming maging mabubuting katiwala ng kalikasan at maging mapagpasalamat sa bawat biyaya na galing sa inyo. Ang aral po na natutunan namin ngayon ay ang lahat ng bagay ay may pinagmulan at layunin. Kayo po ang may lalang ng lahat at ang bawat isa sa amin ay bahagi ng inyong magandang plano. Naway lagi naming alalahanin na ang mundo ay isang mahalagang kaloob na dapat naming ingatan at gamitin para sa kabutihan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.